Good morning, guys. Bawal po pumunta dito kasi pinagbabawal ng kapitan. Pero gusto ko lang po ipakita sa inyo ang sitwasyon po ng dagat ngayon. Tatanawin lang po natin kasi bawal pong lumapit. Eh, ito po yung Paratong 3 na isa po ito sa naka-signal number 3, part ng La Union. So, patatanaw ko lang sa inyo ang dagat. Bawal po lumapit doon. Ha? Ayun po ang dagat, oh. Ayun po. Ayun po. Ayun, tingnan nyo. Ayan. Magla-live sana ako, kaya lang walang signal. Kaya kikita, natatanaw nyo na po ang dagat. Ayun, oh. Napakadelikado pala pag ganito. Ayun, oh, tanaw po ang dagat, oh. Oh. Ayun. Ayun, nakikita nyo na po dagat. Malayo po yan, pero ngayon nandito na po yan, oh, malapit na dito. At pinagpe-pray po natin lahat. Pag-pray po natin, hindi po magkaroon ng tidal wave. Biruin mo yan, oh. Oh. Yun, oh. Ayun, nakikita nyo. Ayun, ang dagat, oh. Halos aapaw na po dito sa lugar na to. Oh, konting-konti na lang. Aabutin na po itong lugar. Oh. Yan lang ang humaharang eh. Yung medyo bundok na yan. Oh, ayan, oh. Bawal po doon, baka ako sitahin doon. Papatanaw ko lang po ang dagat para makita niyo po ang sitwasyon. Ganito po nakakatakot sa tabing dagat po. Ayan po, oh, ayan, oh. Hindi po ako magtatagal kasi bawal po dito. Alam niyo guys, pagka yan ay umapaw na dagat na yan, ayan dagat na yan, pag umapaw po yan, ito pong mga kabahayan dito, lunod po yan sa ano, ay yung hindi lunod kundi matatabunan po yan. At meron pong bahagi dito na natabunan na po, mga kapatid.
ng tubig ang kanilang mga bahay, lalo po ngayon. Ayan po, hindi po ako magtatagal kasi baka sitahin ako dito ng barangay. Kahapon pa po ito pinagbabawal, no? Pero nakita nyo naman po ang dagat, oh. Andito na po yan sa pangpang. Oh. Ayan po, oh. Ngayon, baka tulog pa si Kapitan. <laughs> Mamaya magroronda sila rito. Ayan. Alam niyo ba ang alon na yan? Napakataas na po niyan. Kasi doon pa po yan sa ano, sa laot. Pero nakarating na po dito, oh. Lakas talaga ng bagyo ngayon. Buti po pag ganun ang hangin, hindi po dito, pag ganun po siya. Pag ganun po siya, pag ganun. Okay, yan lang po mga guys. At mag-like po ay yung mga hindi pa po nakapag-like dyan. Good morning sa inyo lahat. Mag-pray lang po tayo kasi ito pong bagyong Kristine ay hindi lamang po dito sa amin kundi buong Luzon po ito. Sakop po nitong bagyo na to. Dito po hangin lang, wala naman pong malakas na ulan, pero hindi ko po alam mamaya. Iba-vlog ko po mamaya. No? So yan lang po. Maraming salamat. Good morning bawat isa. Manatili po tayong nakatuon sa ating Panginoon. Manatili po tayong manalangin. Wala na po tayong dapat gawin kundi mag-pray.
Hindi na po ako lumapit doon kasi baka hulihin ako ng barangay dito. Mahigpit po. At ang kagandahan po dito sa lugar na ito, minomonitor po ito ng ano, mga opisyal ng barangay. 24 hours po sila walang tigil sa karoronda. Ayan. Good morning. Oo. At kung titingnan po ninyo, napakatahimik ng lugar. Parang walang bagyo, ano? Pero hindi po natin alam kung mamaya. Kasi hindi pa po ibinaba ang signal number 3 sa La Union. Ito po ang bayan ng Bangar, La Union. Susunod na po dito ay ang Tagudin. Sudipen, Tagudin. Ilocos Sur na po. Dulo na po ito. At maraming salamat po sa mga nanonood, sa mga walang sawa na sumusubaybay sa ating YouTube channel. So, pauwi na po ako sa amin. So, yun lang po, mga guys. Mabuhay po tayong lahat. At mag-pray lagi po. Dahil wala po tayong tagapagligtas kundi ang Diyos lamang.